Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong post ng News 5. Tungkol po ito sa mga wise or strategic moves ni VP Sara <laughs> na natataranta na ang mga nag-aambisyon na tatakbong presidente sa 2028. Okay. Japan trip. <laughs> Okay. Vice President will fly to Japan in September 20 to 21 to meet the Filipino community there. The Vice said this while in The Hague, Netherlands, visiting her jailed father, former President Rodrigo Duterte, at the International Criminal Court Detention Facility. It was just days before the ICC's confirmation of charges hearing for his father in September 23. So, makita nyo ha, very busy ang ating Vice Presidente, umiikot sa mga OFWs. <laughs> And mind you, ang daming supporters ni VP Sara among OFWs. Nakakatindig balahibo yung pagpunta niya sa Kuwait ba to? Itong before Netherlands, Kuwait. Ah, siksikan. Naghihiyawan ang mga OFWs natin sa Kuwait na bagay na hindi mo makita kung ang Pangulong Marcos Jr. magbisita sa kanyang mga official trip, meron mang mano, merong mga Pilipinos din na mag-meet sa kanya. Kaya lang yung normal lang. Ay, ganun lang. Cellphone lang, ginaganon. Kay VP, hindi. Talagang naghihiyawan na gusto lang nilang medyo maselfihan na ganun katindi ang pagmamahal ng mga OFW sa ating Vice President. Madami na siyang napuntahan. Mga maalala ko lang ha. Australia, ano pa, Malaysia, think Qatar, South Korea. Kapunta na ba si South Korea? Then, Japan, pangalawa niya na ito eh. Tama ba? Nakapunta na ba siya nung una o first time? Umiikot na siya. And to me, <coughs> this is a very strategic move. Napaganda tuloy, no? Nakatulong tuloy yung ginawa nilang pagkidnap kay PRRD. Di lalong nagalit ang mga nagmamahal kay mga DDS, mga ka-DDS natin, lalo silang nagalit. So, meron ng rason ang mga OFWs natin, example, Maisog Japan, mga Maisog, mayroon ng rallying point na bring home PRRD now. Dahil nakakulong ating minamahal na Tatay Digong. So, nag-aalab yung damdamin o galit, whatsoever, yung pagmamahal ng mga kababayan nating OFWs. Kaya may rason sila to organize events on their own expenses, ha. At si VP Sara naman, hindi nila ma-charge na ginagamit niya ang pondo ng taong bayan. Kasi personal travel niya ito. Sarili niyang gastos yung pamasahe niya. Yung gastos sa bansa na pupunta niya, bahala ng ating OFWs, nagko-contribute na lang sila para sa mga venue, para sa pagkain, whatsoever. So, grabe outpouring of love, commitment, dedication para maipakita ang suporta kay PRRD. At mind you, ang OFWs lumalabas na ano na, block voting na ito ngayon, katulad ng Iglesia ni Cristo. <coughs> Sa nakikita ko, wala nang pwedeng makakuha sa suporta ng Iglesia ni Cristo sa 2028 maliban kay VP Sara. Romualdez? No way. Kasi impeachment, siya ang ano sa impeachment. Ay, ayaw ng Iglesia ng Cristo ng impeachment. Hontiveros? Wala. So, walang malakas na makakalaban ni VP Sara sa endorsement ng Iglesia, kundi siya lang talaga. Wala na. Made na yan eh. Itong OFWs, ilang millions yan. Dami rin. Bakit sinabi kong block voting? Kasi dahil sa suporta nila kay PRRD, pwede nilang i-dictate ang kanilang family members sa Pinas na botohan nyo ito. Oh, nangyari yan nung May 12 midterm election. Napatunayan yung puwersa ng OFWs. They can dictate. Kaya nga block voting na sila ngayon. Kaya sa mga kababayan nating nasa abroad, lalo na sa Japan, salamat sa inyong effort. Kasi sariling gastos nila ito eh. At salamat at na-confirm na pupunta na naman siya sa Japan. And I'm sure wala na, maiinggit na naman sila, natataranta. Si Auntie Claire, kung ano-ano naman sasabihin, na pasyal lang ng pasyal. <laughs> Eh, Kasalanan nyo, bakit nyo pinakidnap ang tatay niya? So, yun na, mayroon ng rallying point ang mga kababayan natin sa iba't ibang panig ng mundo para mag-organize ng mga gathering na ganito, imbitahin si VP Sara magsalita. Ayun na. Hindi, isa pa pala. Mayroong naipost ni Kipi Chu. Ang mga anti-Duterte forces daw is September 20, 21, 22, 23, mag-rally sila sa The Hague, Netherlands para palabasin na masama si Tatay Digong. So, alam ko, gumagalaw na ang mga DDS din para mag-rally din sila. May kaibigan ako sa US, si Gagang. Salamat, Gagang, nalaman ko pupunta siya sa The Hague before September 23 para yun na siguro, para ipakita na marami ang nagmamahal kay Tatay Digong, hindi siya masamang leader. Marami siyang naitulong sa bansa. So padamihan na ngayon ng rally. Tignan natin. And I'm sure malulunod yung mga anti-Duterte forces na mag-rally laban kay Tatay Digong. Mas marami ang magpapakita. <laughs> So, salamat sa mga kababayan nating OFWs na nagpapakita ng pagmamahal sa mga Dutertes. Okay. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsuporta sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila. Nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Naa ko sa area ni Manoy Iking sa iyang tanom nga saging lakatan. So akong gibisita og naa ko'y nakita nga iyang saging nga namunga naman di ang iyang saging lakatan oh. Mao na ni ang namunga nga iyang saging lakatan. So daghan gyud ang iyang bunga. Og karon naa na pod ko sa saging lakatan ni Manoy Boy. So nagabuno siya sa putas. Mao na ni siya ang putas. So kining iyang saging lakatan ni Manoy Boy, isa na ni katuig og 8 ka bulan. Mao na ni ang una niyang tanom. So karon kaluoy sa Ginoo naa na bunga. Oh. So naa na gyud bunga sa iyang saging lakatan ni Manoy Boy.
Kaluoy sa Ginoo, namunga na gyud ang among mga tanom nga saging lakatan. So nalipay gyud mi. So, mao na sad ni ang hapit na pod mamunga nga saging lakatan ni Manoy Boy. So mga dagko na gyud. Kay kadtong una niyang tanom, namunga naman karon. Ug karon gawas sa pagpananom ilang manoy sa unang tanom nila nga lakatan, so karon nananom pod sila og kape. So mao na ni ang ilang kape nga isa pa ka bulan. Ug karon mao pod ni ang gitanom ni Manoy Boy nga isa lang ka punuan nga kape. So wala pod ni niya ginaabunuan apan namunga. Oh, makita nato nga daghan gyapon siya og bunga. Nagpasabot nga maayo gyud ang kape dinhi sa amo gyud.
Salamat sa Ginoo sa nagsuporta sa among pagpananom na makahuas mig kansod.
Oo. Salamat kay nang.
Salamat sa.